Sinagot na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga spekulasyon na may kinalaman siya sa, mang- sa gobyernong nangya, o sa nangyaring pagpapalit ng liderato sa Senado.
Giit ng Pangulo, wala siyang alam sa sinasabi ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri hinggil sa hindi pagsunod sa mga nasa kapangyarihan. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Yam Ocampo.
Kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ipinaalam sa kanya ang tungkol sa planong pagpapalit ng liderato sa Senado bago pa man ito maganap. Sa media interview sa Brunei, sinabi ng Pangulo na alam niya kung paano ang naging pagboto sa Senado habang siya ay out of town. Samantala, ay dinistansya naman ng Pangulo ang kanyang sarili sa naging balasahan sa liderato ng Senado. Wala aniya siyang kinalaman sa naging change of leadership sa Senado dahil ito ay ginawa ng mga senador. Hindi rin aniya sigurado kung ano ang tinutukoy ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri nang sabihin nitong nawala siya sa kanyang posisyon dahil sa hindi pagsunod sa mga utos ng mga nasa kapangyarihan. Gayunpaman, sinabi naman ng Pangulo na nananatili pa rin naman daw ang tiwala niya kay Zubiri. Ito, si Yam Ocampo para sa Kwentong